Hi guys, good morning. Welcome to my vlog ulit. Yan, ito guys, new plant, bagong dating na plants ko. Yan, kagahapon ko pa to na kuha sa LBC. Tapos tinanggal ko lang siya sa ano, pagkakabalot para makahinga. Pero ngayon ko pa lang siya itatanim. Yan, ito si Silver Zipper to. Silver Zipper, yan. Ito kahit na ano, presyohan na to na kasi madali lang ito mabuhay, hindi to maselan. Yan. Ito 150 na lang to, 150. Yan. Ito si Moonshine. Yan, 100 si Moonshine. Pillows. Ito di pa natin ito mapapresyohan si Florida Mint kasi baka mag-down pa siya. Pero mukhang well-rooted. Kahapon pa itong mga nakaano, mga mi, nakabuka. Si Florida Mint to mga mi. Yan, lobster type na siya. Yan. Ito si ano, si Twisted Superba. Yan, 150. Yan. Giant. Yan. Tapos ito si ano, wag muna to kasi baka mag-down pa siya. Giant siya. Oh. Ito naman, ibang seller naman ang pinagminan ko nito. Pag yung mga makaka-interest, si Golden Honey ay ito mga mi. Yan. Ito mother type. Yan. Itong mother type 350 na lang. May baby na siyang kasama. 350. Bali, alam ko dalawa tong mother na to. Ito din. Ito. Mother type. Bali, dalawa yung baby niya. Yan. 400 na lang to. Mura na to mga mi. Kasi pag iisa-isahin, 150 isa nito. Pero hindi ko na siya tinanggal. Mother Earth. Yan. Tatluhan siya. 400. Yan. Ito each, 150. Yan. Mga mi, compact na siya ha. Oh. Hindi lang siya natatanim pa sa lupa para maka ano ng vitamin soil. Yan. Si Golden Honey, compact yan oh, mga mi. 150. Yan. Ito mas malaki. 180. Oh, compact.
180. Oh, 180 din. Pagka mas malaki mga mi, 180. Mas malaki to. Yan. Imagine niyo na lang ha, 180. Yan. Ito pa. Yan. Ito, dalawa lang to. Dalawa lang, Mother Earth, dalawa lang siya, isa lang yung baby. 400 na lang to. Mother to ha, mga mi. Pag sinabing mother, ibig sabihin, anak to. Ayan oh, meron pang growth point. Yan. 400. Pero kung ako sa inyo, ito na lang kunin nyo, tatluhan na. 450. Yan oh. Tatlo na siya. Malalaki na rin yung baby, pwede na ihiwalay. Pwede na ibenta each. Yan. Ito, oh, 150. Yan. Kailangan lang ito itanim para bumuka yung mga ano. Ito, paunahan, paswertihan, 120. Yan. 120. Ang ganda oh. Perfect ang dahon mga mi. 120 na lang. Ito yung pinakamura, 120. Mga mi, mahal si Golden Honey. Ay, sa ano, sa Thailand, yung isang ganito, 450. Isang ganito. Yan. Ito, 200. Big size na. Mother type. Mother type yan, no? 200. Mother type to. Yan. Isa, dalawa. Dalawa yung growth point niya. 200. Yan. Bali, ito lang yung mga, ano, mga kwan. Kaya lang mga mi, magla-live ako ngayon eh. Baka mabili na tong iba dito. So, una, pagka in-upload ko itong mga mi, una na lang kayo mag-mine para maibukod siya. Yan. Yan. Ito, 400. Dalawa yung 400 na mother, mga mi. Ito. Ito. Dalawa. Yung isa lang yung baby. Ito naman, Mother Earth. Pero dalawa yung baby. 450 to. Yan. Tapos the rest, 150, 120, 180. Yan. Ganyan. Tapos ito, 200. Yan. Kasi sobrang laki na to. Mother na rin to, pati, oh. Mother. Mga mi, huwag niyo tingnan yung mga pangit na dahon kasi itong mga pangit na dahon to, luma naman to. Yan, hindi maiiwasan sa mga old leaf yan. Pero yung mga bagong leaf niya, carry boom boom lang, okay. Yan. Bali si Golden Honey ay ito mga mi. Yan. For now, bye muna. Happy watching. Mine mine na po.